Nagsabi sa akin, o mali ka dahil si Speaker nationwide. Hindi ho. Si Speaker ho ay nahalal ng plenaryo. The powers of the plenary. Hindi ho siya nahalal ng taong bayan. Kaya nga, depende dun sa three hundred fifteen kung sino ang kanilang speaker. Ganon din po ang Senate President, no? Depende dun sa twenty-four. Ano ang difference? Si Senate President nahalal nationwide. Si Speaker nahalal one hundred eighteen thousand votes mm. sa Leyte. So dun pa lang magkaiba. Mabuti't bicam tayo kasi kung unicameral tayo, hindi natin makikita itong nangyari. Uh, nakakalungkot dahil sa kagustuhan ng politiko na masunod ang kanilang gusto, pati mga taong bayan, binababoy. Uh, nakita nyo naman sa Senado, nagkakalat na sila. Anong klaseng administrasyon na ito na hindi mo masaway?